Miko ko! You're here again! Ba't parang may binabalik-balikan ka?
Ha?
Ako ba?
Ha? Ano sabi mo?
It is. Ang ibig kong sabihin, may hinahanap ka?
Ah, oh. Lyca, may nakita ka bang na ano, maliit na blue note? Galing kasi ako sa palenderya, hindi ko nakita doon. So baka dito nahulog.
Ito ba?
Yan nga! Buti na lang ikaw nakapulot at hindi iba.
Alam mo, Miko, ang sweet-sweet mo talaga. Pero, para kanino ba yung note na yan? Mukhang importante kasi.
Ah, oh. Para sa
Sa babaeng gusto mo?
Lyca? Ibig ko sabihin, paano mo nasabi?
Well, note lang naman yan. Madaling palitan, pero bumalik ka dito para hanapin, di ba? You need it back ba?
Hindi. Sa'yo na lang. Okay lang.
Sa akin na.
Okay lang.
Miko, friends naman tayo eh. Pwede mo namang sabihin sa akin.
Kasi Lyca, hindi pa...
Di ka pa ready. Miko, okay lang yan. Basta kapag ready ka na, I'm here. I'm here to listen.
Sige, mauna na ako. <clears throat>
Sige.
Bye, Miko.